Guys, laba muna po tayo. Ayan. Ayan. Bago matulog, laba-laba muna po tayo, mga guys. Ayan po. Malapit na, 5 na lang, 5 minutes na lang po siya. Ayan. Laba-laba muna tayo. Pagkatapos maglaba, sasampay na natin, mga guys. Ayan po, mga guys, tapos na po tayo naglaba, mga guys. Sasampay na po tayo. Ayan, sasampay na tayo. Ayan po. Ayan po, follow me po. Ayan, share, like, and comment po dito sa video na to, mga guys. Ayan, thank you very much po. Ayan, don't skip po pag may nakita kayong mga patalastas or ads po na lumalabas dito sa video. Thank you very much. Ayan po. Ayan po. Bye po. Oh, nakasampay na po tayo. Yan, konti lang po yung nilabhan ko yan. Matutulog na po tayo. Tapos na po tayo naglaba.